Hello class! Welcome to our Special Needs Corner. Ngayon, sama-sama nating tatalakayin ang isa sa pinakamahalagang akda sa panitikang Pilipino, ang Florante at Laura. Ito'y sinulat ng sikat na makata na si Francisco Balagtas, or Baltazar, at ang pag-uusapan natin based to sa isang, alam niyo ba, lumang-lumang kopya na nilimbag pa noong 1861. Imagine nyo, buhay pa si Balagtas noon. Galing tong kopya sa Project Gutenberg, tapos may mga paliwanag pa ni Carlos Ronquillo.
Oo, at napaka-importante niyan kasi parang mas malapit tayo sa orihinal na sinulat ni Balagtas. Lalo na't may habilin mismo siya, di ba? Na wag mo lamang baguhin ang verso. Ibig sabihin, wag na wag daw gagalawin yung mga tula niya.
Tama. So, ang goal natin ngayon, mga estudyante, ay tulungan kayong masilip at maintindihan yung kwento, yung mga bida, at syempre yung mga mahalagang aral mula dito sa sikat na awit na to. Gagawin nating simple at malinaw para sa inyo na nasa junior high school. Okay, simulan na natin to. Una sa lahat, bago pa yung mismong kwento, may dalawang importanteng bahagi sa simula. Yung pag-aalay kay Celia, tsaka yung paalala sa babasa nito. Dun sa kay Celia, inaalay ni Balagtas yung tula sa minamahal niya, si Maria Asuncion Rivera. Si Celia, grabe, ramdam na ramdam mo dito yung lungkot niya, yung pangungulila, yung pag-aalala nila sa love story nila. Sabi nga niya, kung pagsaulang kong basahin sa isip ang nanyakara ang araw ng pag-ibig.
Ang ganda niyan kasi pinapakita dito kung paano yung personal na experience ng Makata. Yung love life niya, yung heartbreak niya, pwedeng maging parang spark para makagawa ng isang obra maestra. Yung pag-ibig, lalo na yung nawawalang pag-ibig, isang napakalakas na tema na agad nating mararamdaman dito.
Oo nga eh. Tapos sunod yung sa babasa nito, dito parang may bilin si Balagtas sa atin, sa inyong mga babasa. Sabi niya, wag daw agad husgahan yung tula. Kung may part na parang, ha, medyo malabo. Kung sa pagbasa mo ay may tulang malabo, bago mo hatulang katsakatin at liko, pasuriin muna ang luwasa at hulo. Kailangan daw suriin munang mabuti. Tapos may warning pa siya laban sa mga tinatawag niyang Sigismundo. Ito yung mga tao na pwedeng baguhin or sirain yung mga sinulat niya. Parang mga ano ba sa ngayon? Mga basher na sumisira lang o mga editor na di naiintindihan.
Tama. Importante yung paalala na yan. Parang sinasabi ni Balagtas, uy, maging mapanuri kayo. Huwag basta-basta. Tsaka igalang niyo yung original na gawa.
Yung Sigismundo, naging simbolo na siya ng mga kritiko o editor na baka hindi naman talaga nila gets yung lalim ng akda, tapos babaguhin lang nila basta-basta. So paalala to na dapat may respeto tayo sa pagbabasa ng panitikan.
Okay, sige, pasok na tayo sa mismong kwento. Yung simula, grabe. Dadalhin kayo sa isang lugar na sobrang nakakatakot. Sa isang madilim gubat na mapanglaw. Yun yung unang linya. Isipin nyo ha, madilim, tapos parang nakakatakot na gubat. Puno daw ng mga matinik na baging, tapos may mga mababangis na hayop daw doon, tulad ng ahas o sierpe, basilisko, tigre. Pati yung mga puno, yung sipres tsaka igwera, parang nakakasindak daw yung lilim nila. Sabi pa, malapit daw to sa bunganga ng impyerno, yung Averno. Tapos, dinidiligan pa ng ilog na may lason, yung Cocito. Grabe yung description, di ba?
Oo, at yung gubat na yan, hindi lang siya basta setting. Punong-puno to ng simbolismo, ng ibig sabihin. Pwedeng larawan to ng kalagayan ng Albania noon na pinaghaharian ng kasamaan, o kaya naman parang salamin to ng sobrang bigat na nararamdaman nung bida natin, yung dilim sa labas, yun din yung dilim sa puso niya, kumbaga.
At sa gitna nga na nakatatakot na gubat na to, nandoon yung bida natin, si Florante. Nakagapo siya sa puno ng higera. Sabi, makisig daw siya parang si Narciso o Adonis, pero yung mukha niya puno ng lungkot at sakit. Dito na natin maririnig yung mga sigaw niya, yung mga panahoy niya. Nagtatanong siya sa langit, "Mahiganteng langit, bangis mo ay nasaan?" Parang, nasaan ang hustisya? Sinasabi niya na yung kasamaan na yung naghahari sa bayan niya, sa loob at labas ng bayang kong sawi, kaliluha ay siyang nangangahari. Sinisisi niya yung mga sakim sa kapangyarihan o taksil na pita sa yamat at pataas. At higit sa lahat, yung sakit na nararamdaman niya dahil sa pagtataksil. Una, yung kaaway niyang si Conde Adolfo. Pangalawa, yung akala niyang paglimot ng pinakamamahal niyang si Laura. Ay Laurang puwe, bakit isinuyo sa iba ang sintang sa akin pangako? Dobleng sakit yon, no?
Oo, at sa mga hinaing pa lang na yan ni Florante, ang dami na nating makukuhang aral at tema. Nandyan yung pagmamahal niya sa bayan, sa Albania, kahit na nagdulot to sa kanya ng pighati. Tapos yung tindi ng pag-ibig niya kay Laura na nagiging parang liwanag niya sa gitna ng hirap. Gunita ni Laura sa naabang ibig, siya ko na lamang ligaya sa dibdib. Pero yun din yung nagiging dahilan ng sobrang selos niya at sakit.
Makikita rin natin yung kawalang katarungan at pagtataksil na gawa ni Adolfo na kaagaw niya kay Laura pati sa karangalan. At siyempre, yung pagtawag niya sa Diyos, yung parang pagsubok sa pananampalataya niya sa gitna ng lahat ng nangyayari.
Habang naghihimutok si Florante, may biglang dumating sa gubat. Si Aladdin, isang gererong Moro mula sa Persya. Nakasuot ng turbante, tsaka baluti ng mandirigma. Pero teka, siya man pala, may sariling drama din. May pinagdaraanan din siya. Tinatawag niya yung pangalan ng mahal niyang si Flerida o Palad, Flerida, tapos na ang tuwa. Tapos, dito na yung interesting part. Narinig ni Aladdin yung mga daing ni Florante.
Napakaganda ng eksenang to kasi isipin nyo, magkaiba sila ng lahi, magkaiba ng relihiyon, si Florante, taga-Albania, Kristiyano, si Aladdin, taga-Persya, Muslim o Moro, sa panahon nila parang mag-aaway dapat sila. Pero pareho silang nagdurusa dahil sa pag-ibig at pagtataksil. Pinapakita dito na yung sakit, yung hirap, universal yan. Nararanasan ng lahat kahit sino ka pa.
Oo nga eh, at hindi lang siya basta nakinig. Nung nakita ni Aladdin na may dalawang gutom na leon na ready nang kainin si Florante, hindi siya nagdalawang isip. Nilabanan niya yung mga leon gamit yung tabak niya, pinatay niya. Tapos, kinalagan niya si Florante sa pagkakagapos. Tapos inalagaan pa niya. Imagine mo yon.
Ito yung isang mahalagang pagpapakita ng sinasabi ni Balagtas na natural na leyang sa aba ay mahapis. Parang isang likas na batas daw na maawa ka at tumulong sa mga nagdudurusa. Kahit na sabihin pang kaaway yung lahi at relihiyon ni Florante, nanaig pa rin yung kabutihan at awa ni Aladdin. Isang mahalagang aral to tungkol sa pagiging makatao, na hindi dapat tumitingin sa pinanggalingan mo.
Okay. So, nung medyo okay na si Florante, kinuwento na niya yung buhay niya kay Aladdin. Simula pagkabata niya sa Albania, anak siya ni Duke Briseo at Prinsesa Floresca. Tapos, yung pag-aaral niya sa Atenas, doon niya nakilala si Adolfo, yung mapagkunwari, anak pala siya ni Conde Seleno. Dito nagsimula yung away nila, lalo na nung may dula-dulaan sila, tapos tinangka siyang patayin ni Adolfo dahil mas magaling si Florante. "Ikaw na umagaw ng kapurihan ko, dapat kang mamatay." Tapos kinuwento rin niya yung pagkamatay ng nanay niya at yung pag-uwi niya sa Albania. Mahabang kwentuhan to.
May mga paalala din dito tungkol sa pagpapalaki ng anak, di ba? Sabi ng tatay ni Florante, si Duke Briseo, at parang sinasabi na rin ni Balagtas, di dapat palalaki ng bata sa saya.
Kasi daw, ang mundong puno ng pagsubok, kailangan matibay yung loob. Pinapakita rin dito kung paano lumabas yung totoong ugali ni Adolfo na sobrang inggitero at plastic nung nalamangan siya ni Florante sa pag-aaral.
Tapos, kinuwento rin ni Florante yung pagkikita nila ni Laura, anak ni Haring Linceo. Mabilis daw siyang na-fall dito eh. Tapos naging general siya ng hukbo, pinagtanggol niya yung kaharian ng Crotona na bayan ng nanay niya, laban sa mga Persyano na pinamumunuan ni General Osmalik. Natalo niya to. Pagbalik niya, matagumpay sana. Kaso nadatnan niyang yung Albania pala nasakop ng hukbo ni Aladdin noon. Pero nabawi niya ulit yung Albania na iligtas niya pati si Haring Linceo at si Duke Briseo, pati nga si Adolfo na iligtas niya rin eh. Kaso, dahil sa mga tagumpay niyang to, lalong tumindi yung inggit ni Adolfo sa kanya.
Dito natin makikita yung pagiging bayani ni Florante, yung galing niya sa gyera, tapos yung pagmamahal niya kay Laura bilang inspirasyon. Pero nandoon din palagi yung anino ng pagtataksil. Yung inggit at ambisyon ni Adolfo, yun yung nagtulak sa kanya para gumawa ng masama. Parang laging may kontrabidang nakaabang.
At sa huli, ituloy talaga ni Adolfo yung kasamaan. Nung may dumating na bagong kalaban mula Turkiya, si Miramolin, tapos si Florante ulit yung pinadala para lumaban, dito na nagplano si Adolfo. Habang nasa laban si Florante, gumawa ng gulo si Adolfo sa Albania, pinatay niya yung hari, pati si Duke Briseo. Inagaw niya yung trono. Tapos pinilit niya si Laura na pakasalan siya. Para makabalik si Florante, gumawa si Adolfo ng pekeng utos ng hari. Nung bumalik si Florante, walang kamalay-malay, hinuli siya agad. Ikinulong, tapos dala sa gubat para igapos at iwanan na lang doon hanggang mamatay. Grabe yung plano, no? Sobrang sama.
Oo, napakadetalyado ng planong yon. At yung pagsasalaysay na yan ni Florante, hindi lang yan basta paglalabas ng sama ng loob. Parang kaso na rin yan laban sa kasamaan at kawalang katarungan na naranasan niya, pati ng bayan niya. Malinaw na kritisismo to sa pag-abuso sa kapangyarihan at sa masamang epekto ng personal na ambisyon.
Okay, so pagkatapos ng mahabang kwento ni Florante, si Aladdin naman yung nag-share. Yung paghihirap niya dahil din pala sa pag-ibig kay Flerida. Kaso, ang masakit, yung naging hadlang sa kanila, yung sarili niyang ama, si Sultan Ali Adab. Nagkagusto din pala yung sultan kay Flerida. Dahil doon, pinaratangan si Aladdin ng kasalanan. Sabi, iniwan daw niya yung hukbo nung talo sila ni Florante sa Albania, kaya hinatulan siya ng kamatayan. Grabe, sariling ama niya.
Napakasakit niyan, no?
Pinapakita dito kung paano yung pagsintang labis ng kapangyarihan, sabi nga ni Aladdin, eh pwedeng makasira kahit sa relasyon ng mag-ama. Para lang makuha ng sultan si Flerida, handa niyang ipapatay yung sarili niyang anak. Grabe yung epekto ng pagnanasa at kapangyarihan.
Pero nung gabi bago siya pupugutan, biglang may utos na patawarin na lang daw siya. Pero ang kapalit, kailangan niyang umalis sa Persya habang buhay. Kaya ayon, napadpad siya sa gubat. 6 na taon na pala siyang naglalakbay at nagdudurusa. Iniisip niyang si Flerida kasama na ng tatay niya.
Yung pagkakatulad ng kwento nila ni Florante, kahit magkaiba sila ng background, lalong nagpapakita ng mga universal na tema, yung sakit ng pagtataksil, yung pagiging biktima ng mas makapangyarihan, at yung paghahanap ng karamay sa gitna ng paghihirap.
At habang nag-uusap sila, biglang may narinig silang dalawang babae na nag-uusap din sa gubat. Sabi nila, "Sino kaya yun?" Tapos dito na naman yung isa pang twist. Sina Laura at Flerida pala. Wow!
Tamang-tama yung timing, no? Kung kanina, puro lalaki ang nagsasalita tungkol sa hirap nila, ngayon naman, maririnig natin yung side ng mga babae. Pinapakita ni Balagtas na hindi lang sila basta characters na naghihintay, may sarili din silang lakas at kwento.
Unang nagkwento si Flerida. Inamin niya na pumayag siyang pakasalan yung sultan, pero para lang mailigtas yung buhay ni Aladdin. Nang mailigtas ang buhay ng ibig. Grabe yung sakripisyo niya, no? Pero di niya tinuloy. Tumakas siya nung gabi ng kasal nila, nagdamit pa siyang parang sundalo, tapos umalis para hanapin si Aladdin.
Ang tapang ni Flerida, hindi siya yung tipo na, "Okay, eto na yung kapalaran ko." Hindi. Gumawa siya ng paraan, kahit delikado, para sa pag-ibig niya at para na rin sa sarili niya. Iba siya sa karaniwang image ng babae noon.
Tapos si Laura naman, kinuwento niya yung nangyari sa Albania nung umalis si Florante, yung pag-agawan ni Adolfo sa trono, yung pagpatay sa tatay niya. Tapos humingi daw siya ng 5 buwan bago siya pumayag na pakasal kay Adolfo. Umaasa siyang darating si Florante. Nagpadala pa nga siya ng sulat kay Florante, kaso nahuli ni Adolfo. Tapos dumating yung hukbo ni Menandro, yung best friend ni Florante. Natakot si Adolfo kaya tumakas siya, tapos tinangay niyang gato si Laura papunta sa gubat. At doon daw sa gubat, nung tinangka na siyang pagsamantalahan ni Adolfo,
Sakto namang dumating si Flerida. Nakita ni Flerida yung ginagawa ni Adolfo kay Laura. Sabi niya, naawa daw siya na hambal ang aking mahabaguing dibdib.
Kaya kinuha niya yung pana at palaso niya, tapos pinana niya si Adolfo sa dibdib, patay si Adolfo, si Flerida ang nagligtas kay Laura.
Wow! Ang galing! Isang babaeng mandirigma, niligtas yung kapwa niyang babae mula sa kontrabida. Napaka-powerful ng eksenang yon. So yun, nagkita-kita na yung apat, sina Florante, Laura, Aladdin at Flerida doon sa gubat. Sakto namang dumating si Menandro kasama yung hukbo niya, hinahanap pala si Adolfo. Naku, tuwang-tuwa sila nung makita si Florante na buhay. Sumigaw pa sila, "Viva si Floranteng hari sa Albania, mabuhay, mabuhay ang Prinsesang Laura!"
Dito natin makikita yung galing ni Balagtas sa pagbuo ng kwento, no? Yung mga babae, sila Laura at Flerida, hindi lang sila naghintay na ma-rescue. Sila mismo naging parte ng solusyon. Si Laura, matatag siya at maparaan. Si Flerida naman, ang tapang niya. Ginamit niya yung lakas niya laban sa kasamaan. Pareho silang bayani sa sarili nilang paraan.
At siyempre, yung wakas. Happy ending, bumalik sila sa Albania. Tapos sina Aladdin at Flerida, nagpapabinyag daw as Kristiyano. Tapos kinasal sila. Kasabay nilang kinasal sina Florante at Laura. Nung nalaman nilang namatay na yung Sultan Ali Adab, bumalik sina Aladdin at Flerida sa Persya para sila naman yung mamuno dun. Sina Florante at Laura naman namuno sa Albania ng mapayapa at makatarungan. Naging maayos at tahimik daw ulit yung kaharian.
Oo, yung ending, pinapakita na nananaig yung kabutihan sa kasamaan. Yung mga nagdusa nakahanap ng ligaya, yung mga may kasalanan naparusahan. Pero higit pa sa happily ever after, yung mga aral talaga yung importante. Yung pagmamahal sa Diyos, sa bayan, sa kapwa, sa magulang, sa kasintahan. Yung katapatan, yung tapang, yung pagkakaisa laban sa mali, at yung ideya ng isang mabuting pamumuno. Lahat yan naging malinaw sa dulo.
Kaya pala hanggang ngayon, class, pinag-aaralan pa rin atin tong Florante at Laura. Kasi hindi lang siya basta love story or adventure. Ang dami niyang gustong sabihin tungkol sa buhay, sa lipunan natin, sa pagiging tao. Mula dun sa madilim na gubat hanggang sa masayang wakas, nasundan natin yung paglalakbay hindi lang nina Florante, kundi pati ng mga mahalagang ideya.
At siguro, ang iiwan naming tanong para sa inyo, sa dami ng napag-usapan natin ngayon, lalo na't ginamit natin tong lumang kopya, alin kaya sa mga aral ng Florante at Laura ang pinakatumama sa inyo? Yung pagtulong ba sa kapwa kahit magkaiba kayo? Yung paglaban sa hindi tama? O yung lakas na bigay ng pag-ibig at pananampalataya? Paano kaya natin ito magagamit o maisasabuhay sa ating panahon ngayon, sa sarili nating mga gubat o pagsubok? Magandang pag-isipan yan.
Salamat sa pakikinig. Thanks for tuning in.